Mayong gabi mga idol. So karon mga idol, di ami sa plaza mga idol kay nanglantaw mi aring mga estudyante nga ga-practice og sayaw mga idol. So gahulat po mi dire kay may na lang mahuman sila og practice og sayaw, masakyan po mi mga idol kay mamauli man, man ni sila sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. So gahulat mi dire nga basin masakyan po mi mga idol. So mintras gahulat mi dire mga idol, naglantaw-lantaw po mi nira dire mga idol para malingaw po mi mga idol. Og tulo ra mi kabuok pedicab dire mga idol oh. Nanglantaw-lantaw mi diri sa ilahang sayaw. So shout out sa ato ang mga kauban ng pedicab driver nga namauli na kay gabi na kami taon diri mga idol, nangiyawat pa taon mi kay gagmay pa mig abot. So tulo ra mi kabuok dire. Ah, naa diri akong kauban si Henry. Oh, Henry og dia pod si Kin akong kauban dire oh, si Kin diara oh Kin. Og taga-kalag-kalag sila duha mga idol. Nangiyawat taon ni sila mga idol nga makapasahero pag yun madungagan na ilang abot karong adlaw kay lagi Sabado wala man klase. So gamay among income karong adlaw. So tulo mi kabuok diri nangiyawat. May na lang nga masakyan mi ani ron mahuman og practice ang mga estudyante mga idol. Og salamat diay kay siyang suporta mga idol ha. Og diya diri pura buyag mga idol oh, daghan kayong ga-practice mga idol oh, gasayaw-sayaw sila mga idol oh. Og naa po diri ga exercise po sila mga idol oh, tong mga senior pod nga ga-exercise og sayaw-sayaw po diri, nagkalingaw po mig lantaw-lantaw diri.